Nakatakdang magpakawala ang Magat Dam ng tubig mamayang hapon. Ayon po sa NIA Magat River Integrated Irrigation System, posibleng buksan ang isang gate ng dam mamayang alas 2 ng hapon kung sakaling umabot po ang level ng tubig nito sa 186 meters above sea level. Aabot naman sa 150 cubic meters per second ang papakawalan nitong tubig at maaari pa itong tumaas, depende sa aktual na dami ng pumapasok na tubig sa reservoir. Ito ay upang mapanatiling nasa ligtas na level ang tubig sa dam habang pinaghahandaan ang posibleng pagbuhos ng ulan sa mga susunod na araw batay po sa forecast ng PAGASA. Samantala, umabot na sa spilling level ang level ng tubig sa La Mesa Dam kung saan nasa 80.15 meters. Ayon rin sa PAGASA, inaasahan na patuloy pa itong tataas dahil sa katamtaman hanggang paminsan-minsang malakas na pag-ulan dulot po ng hanging habagat. Inaasahan namang maapektuhan ng pag-apaw ng tubig mula sa La Mesa Dam ang mga low-lying areas sa kahabaan po ng Tullahan River mula Quezon City, Valenzuela City at Malabon City. Inaabisuhan rin ng mga residenteng nakatira malapit sa tabing ilog na maging alerto sa pagtaas ng level ng tubig sa Tullahan River. Narito naman ang update sa level ng tubig sa iba pang mga dam.